Hindi na kakasuhan ng COMELEC ang mga gurong biglang umatras na magbantay sa barangay at SK elections. Ang pananagutin daw ang mga nanakot sa mga guro. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Kumambyo si Commission on Elections Chairman George Garcia sa kanyang unang pahayag na sasampahan ng kaso ang mga gurong umatras sa pagsisilbi sa araw ng barangay at SK elections.
Wala tayong planong magpakulong ng kahit isang guro. Hindi po natin intention yan. Mga bayani po natin yan, hindi mo tinitreat na kriminal ang mga bayani.
Giit ng opisyal, ang mahalaga ngayon ay maimbestigahan kung sino ang nanakot sa mga guro kaya hindi sila sumipot sa araw ng eleksyon.
Gusto nating makuha sa kanila, tinakot ba sila? Eh sino nanakot? Anong ginawang pananakot sa kanila? Babalikan namin yung mga tao ngayon. Hindi yung mga guro. Tinakot na nga, pinakulong mo pa.
Kaninang hapon, nakipagpulong ang pamunuan ng COMELEC sa kanilang mga direktor sa iba't ibang rehiyon para makakalap ng impormasyon kaugnay sa mga report ng pananakot sa mga guro nitong nakaraang barangay at SK elections. Desidido raw kasi ang COMELEC na sampahan ng kaso ang mga nanakot sa guro, mga politiko man yan o kanilang mga supporters. Tututukan niya ng COMELEC para hindi na maulit sa mga susunod na eleksyon. Pero ibang usapan daw ang mga pulis na nag-back out sa kanilang trabaho na ang dahilan din ay takot.
Hindi dapat natatakot siguro yung mga uniform personnel kasi uniform personnel nga eh. Eh paano kung matatakot ang uniform personnel? Kawawa naman ang Commission on Election. So, titingnan natin yon.
Posible pa rin daw maharap sa kaso ang mga umatras na pulis depende sa resulta ng investigasyon. Samantala, bagamat hindi mapagbibigyan ng COMELEC ang hiling na overtime pay ng mga teacher na lagpas 8 oras na nagtrabaho noong eleksyon, isusulong daw ng ahensya na madagdagan ang natatanggap nilang honoraria.
Dapat sa barangay ng SK, ganun pa rin. Kasi dapat 6,000 at 5,000 lang talaga eh. Pero gawin na rin dapat na 10,000 at 9,000 plus additional 2,000. So magiging 10, 12,000 at saka 11,000 dapat. Para lang kahit paano ma-compensate naman doon sa kawalan ng overtime para sa ating pong mga guro.
Inaasahan naman ngayong araw ay mababayaran na ang honoraria ng halos 80% ng mga nagtrabahong guro noong eleksyon. Hindi raw ito agad natapos dahil maraming holiday ngayong linggo. Sa kabila naman ng mga naitalang election-related violence kung saan 19 ang nasawi, nanindigan ang COMELEC na generally peaceful at matagumpay ang ginawang BSKE. Katunayan, mas mataas nga raw ang voter turnout ngayong taon kumpara noong 2018 BSKE. Mas mabilis din ang proseso ng pagboto at bilangan ngayong taon. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Nasunog ang opisina ng COMELEC sa Samar. Kabilang sa mga natupok ay ilang dokumento at iba pang kagamitan. Abot sa 400,000 pesos ang halaga ng pinsala.
Faulty electrical wiring ang tinuturong sanhi ng apoy. Ayon sa COMELEC, hindi naman nadamay sa sunog ang mga kopya ng Certificate of Canvass sa katatapos lang na barangay elections. Kaugnay pa rin ang eleksyon, 100% nang naproklama ng COMELEC ang mga nanalo sa barangay SK elections. Kabilang ang mga nag-toss coin at draw lot sa Western Visayas. Pero hindi kasama ang mga naproklama ang mahigit 100 nanalo pero may disqualification case. Naglabas naman ang schedule para sa special election sa nabakanteng posisyon ng pinatalsik na si Congressman Arnie Teves. Sa November 6 hanggang 9 ang filing ng Certificate of Candidacy. Sa December 9 naman ang mismong eleksyon. Matunog na maglalaban dyan ang pamilya Teves at Degamo.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.